Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Today's video is patungkol sa ating Poppo Live. Paano mapalitan natin ang pangalan ng ating Poppo Live. So punta lang tayo sa ating Poppo and then dito tayo sa ating profile. Tapos click natin yung may pangalan and then pagkatapos niyan may makikita kayong sa gilid na may lapis. Ayan, punta lang tayo. Click lang natin ang may lapis. And then, may makikita tayong edit data. So, click lang natin ang ating nickname. Ayan. You have one free nickname modification opportunity. After exceeding the limit, each notification will require a deduction of ten thousand coins. So, ayan. Palitan lang natin. Ayan. So, depende sa inyo kung anong gusto nyong papalitan. And then, pagkatapos, click nyo lang yung save. Ayan. Save, and then, tada! Yan na, napalitan ang ating Poppo name. So, thank you for watching and don't forget to subscribe. See you in my next vlog.